Welcome back sa ating YouTube channel mga kalingap. Andito kami ngayon sa Portsmouth. Nasa probinsya kami ng U K. Dito ito sa Portsmouth Outlet Designer. Tayo rito sa Boss. Kami sa Boss. Ayan, no? Boss, Guess, Levi's. Dito tayo ngayon sa Boss. Tingin-tingin lang kami. Ganda ng jacket talaga. Ang sarap niyan. Wala kasi ako motor eh. Ayan o. Jacket. Leather jacket. Pero magkano naman ang presyo na itong leather jacket? three hundred thirty-nine pounds. Ganon. So, ayan mga boss. Ang dami rito boss.
Ito, Dad, ito.
Ayan, Michael Kors. Mga bag. Mga damit. M K. Tayo pupunta. Vans. Ayan, mga shoes. Ayan, oh, Vans. Champion. Tingin nga tayo sa Champion. Tingin tayo sa Champion. Tingin lang. Calvin Klein. Calvin Klein. Tingin tayo sa Polo Ralph Lauren. Try natin. Tingin tayo dyan. Dito naman tayo sa tapat ng Tommy. Hanggang labas lang tayo, bawal tayong pumasok dyan kasi wala tayong pambili. Dito sa likod ko, andito naman ang Lacoste. Yan o. Kaya mga kalingap, ipapasyal ko kayo dito sa isa sa magagandang tanawin dito sa U K. Bali ito eh countryside na o probinsya mula, mula sa city sa London. So mahigit dalawang oras ang biniyahe namin dito. Ayan. Huwag kayong bibitaw at makikita nyo magagandang tanawin dito. Napakaraming yate, boat, barko. Ito. Ayan mga kalingap, di ba ang ganda? Kakain kami pero sarado na. Sarado ng kainan. Oh mami. Sarado ng pizza, sarado na lahat. Wala nang kumakain sa labas. Ah, meron pa ata, baka sa labas lang sarado.
Ito mga kalingap, tingnan niya natin dito ang ah, magandang tanawin. Ayan, oh. Wow. Ah. Ito ang ganda dyan, oh. Ayan, mga yate. Up. Huwag natin gaano ikalawit yung ating cellphone at baka malaglag. Ayun, ang maganda. Ayun, ferry. Ayan. Ang ganda rito ng mga, mga makikita ninyo. Ito. Tapos dito naman, mga designer outlet dito, oh. Diyan. Diyan naman sa loob dyan, dyan yung mga outlet. Uh, sumababa ang presyo rito kaysa pag pumunta ka ng city ng London, medyo mataas na ng presyo ng mga bilihin, mga damit, mga kung ano-ano, mga pabango. Ang daming ibon, no? Uh, lapit pa tayo rito sa banda rito. Ang babait dito ng kalapati, oh. Ayan, oh. Ang babait, nalalapitan nyo. Ito may parating, oh. Tingnan nyo itong naka yating ito. Ayan, oh. Nanghuli ata sila ng isda. Namingwit. Namingwit sila. May nahuli kaya. Yes. Paglakad tayo rito. Ah, kakain tayo. Hanap tayo ng makakainan. Wala yung kasama ko. Ayan. Lakad-lakad tayo rito at nagugutom na yung aking kasama. Naghahanap na ng restaurant na makakainan. Medyo malamig na ang weather dito sa amin sa U K, kaya lahat naka-jacket na. Nilalamig na. Nilalamig. Ang inyong lingkod, giniginaw-ginaw na. Malamig na yung simoy ng hangin. No? Malamig na rito. Ayun. May makakainan tayo. May bukas pa rito. Kain daw muna kami. Tayo dito sa Pizza Express. Yan.
Dito na lang, doon ka.
Ah, sige.
Pizza Express. Anong uh, orderin natin, mami? Starter, margarita. Ayan, nagutom. Kaya inom muna kami. Latte. Etong sa akin ay hot chocolate. Thank you, Lord, sa pagkain. Wow. Ano yan? Garlic bread. Ayan, garlic bread. Ubos. Kain na kayo ng pizza. Hindi namin naubos. Sa inyo na itong natira. Mm. Ayan. Hindi na kami. Tayo dito. Exit na tayo. Uwi na tayo. Gabi na. Ayan. Ah. Sarado na lahat ngayon. Maaga magsara dito mga department store pag Sunday. Late na na magbubukas tapos maaga silang magsasara. Kaya yan, mga sarado na. Anong oras na rito? Ah, six na. Close na sila ng five. Ngayon, pauwi na rin kami. Tapos nag-open sila eleven A M So, ito. Sa basement kami nakapark. At, ah, babayad tayo. At yung basta kababa ng... Tapos babayad na tayo ng ating parking. Bali, papasok mo yung ticket mo. Ito. Papasok mo yan. Lalabas dyan. Ayan. four pounds and thirty p. So, babayaran na natin yan dito sa card. Bayaran na natin yan. Ayan, oh, card. So, dahil contactless itong card natin, tatap lang natin yan. Ayun, tumunog. Contact na. Ayun. Okay na raw. So, repairing ticket. Ayun, lalabas uli ang ticket natin. Ayan. Ayan. So, sakay na tayo. Ah. Sakay na tayo sa ating sasakyan. Sa Paraw, sabi ng aking manager.
Ah, dito kami sa basement car park, oh. Dami pang naiwan sa taas. Ayan, alis na tayo. Malayo lang yung biyahe uli natin. Nasa mahigit dalawang oras. Iset na natin yung ating Waze. Set na tayo. So kanina, binayaran natin yung ating parking. Oh, papasok. Ayun, kusa nang bumukas. Hindi na pala. Ah, yun, ganun lang. Nakalabas na tayo. Mga kalingap, ayan, papasok na tayo ng tunnel. Line five hundred fifty yards yung tunnel. Ayan na. Papasok na tayo ng tunnel. Mahaba-haba ang tunnel na ito. Ayan, tingnan nyo yung bundok na yan, oh. Ayan, oh. Bundok yung nasa ibabaw. Ito na yung tunnel. Hmm? Ang galing, ganda. Galing naman mami na sa atin ako. Nasa tunnel tayo. Nasa tunnel. Mga ilang minuto kaya ito bago makalabas? Bali, ang takbo ko rito ay forty miles per hour. Sa kilometer, nasa fifty, fifty-five, ganon. Or sixty. Hmm? Ayun nga ba yun sa... Ay, mahaba pa rin. Mahaba-haba talaga. Ay, kaya mas mahaba nito tsaka doon sa may papunta ka na Jerry. May mahaba pa rin doon sa kabilang ano eh. Sa east na tunnel. Pero ito mahaba rin to. No? Nasa ilalim tayo ng lupa. Yung taas natin ito, bundok. Ikot. Hindi ko pala nalinisan yung salamin eh. Ah, parang inaantik ako. Ayan na, nakalabas.
Labas din. Nakalabas na tayo ng tunnel.
Okay, thank you po, ate. Basta mag maging consistent lang po kayo sa kasi hindi masyado. Okay na po. Masaya po kayo. Para patuloy natin ang ating uh, tapos yung Sunshine Makapag shoutout po. So, hindi na kayo meron sa ating sa iba na. Ay, masaya po bunso.
Ayan, S U V, Audi.
Thank you po.
Audi S U V.
Ulit ko nga yung ano yung clip na yung sabi ng Kobe. Inulit-ulit ko yun eh. <laughs> Gulat ako kay Jay. May Sunshine Makapag-ala, love love you so much you guys.